Nagbebenta ng pinakamurang lighting and electrical supplies dito sa Metro Manila at maging sa buong Pilipinas. Mga boss, ito na ginagawa na yung Hope Urban Villa natin at ngayon mamimili na tayo ng mga ilaw na gagamitin natin sa ating resort. So nandito tayo ngayon sa ZNRR Lightings Enterprise upang dito tayo mamimili ng lahat ng ilaw na gagamitin natin sa ating resort. Tara! Mga boss, kumpleto sila rito. Sa lahat ng ilaw na hahanapin ninyo, whether aluminum profile yan, kagaya nito, mga ceiling light, wall lamp, lahat yan kumpleto dito sa ZNRR Lighting. So kung ikaw ay isang contractor, engineer, arkitekto, or di naman kaya interior designer at gusto mong makakuha ng malaking diskwento pagdating sa mga ilaw na gagamitin sa mga construction ninyo, dito makakakuha kayo ng special prices. Ito yung mga pang-ceiling natin na medyo may design. Ito naman yung mga plain natin na usually ginagamit natin sa mga offices at maging sa bahay. Ito naman sa mga offices din, mga ceiling light din ito. At syempre yung nakikita ninyo dito sa ibabaw, ito po yung ating mga chandelier. Ayan. So hindi lang ito yung mga stocks nila mga boss kasi marami pa silang mga klase ng ilaw depende sa kung ano ang kagustuhan ninyo at depende sa kung ano ang gusto ninyong i-order. Hindi lang yan, pati mga outdoor unit, pang garden, kompleto sila dito, pang basketball court, pang recreational area, kompleto sila. At hindi lang yan, pati itong mga pang outlet. Ayan. Kompleto sila dito. Kung gusto mo, USB port, meron sila niyan. At lahat nga ito ay mabibigyan kayo ng special price kung ikaw ay nanonood ng video na to, sakto nagpapagawa ka ng bahay, ng commercial space, or kahit na ano na kailangan ng ilaw, bibigyan ka ng special price ng ating bossing, si Boss Saldi. Bakit nga ba mura ang ZNRR?
Ang ZNRR ay distributor ng maraming kilalang brand. Dito po, magbibigay po tayo ng magagandang presyo, kaya makakuha ka ng napakalaking discount. Kami ang nagsusupply ng pinakamurang lighting, electrical supplies sa buong Pilipinas. Or even sa mga project nyo, mga engineers, mga architect, mga contractors, pwede nyo mabili lahat ng pangangailangan nyo dito sa iisang tindahan lang. Ay, hindi lang po ilaw ang pinoprovide po namin. Nagkakandak din po kami ng service para install. Even sa mga solar, may mga installer din po tayo. Kami na po ang bahala mag-provide sa inyo lahat ng mga pangangailangan nyo. Pwede nyo kaming kontakin sa aming Facebook account na ZNRR Lighting Enterprise or pwede nyo kaming tawagan sa aming cellphone number na 0923-455-1225.
Ilang percent ang pwede mong ibigay, boss, sa lahat ng nanonood ng video na ito?
Yes, sa lahat ng mga nanonood, pwede namin kayong bigyan 20 to 30%.
Ayan, pumasyal kayo dito, mag-order kayo, mag-comment lang kayo. ZNRR Lighting, i-comment ninyo sa baba.
Para matawagan kayo ng kanilang team para sa special price kung ikaw ay arkitekto, engineer, contractor, interior designer, or mahilig kang magpagawa o kailangan mo ng ilaw. Dito lang yan kay Boss Salvi. Ano pang inaantay ninyo mga boss? Ayan, umorder na kayo sa ZNRR Lighting Enterprise at syempre, abangan ninyo ang Hope Urban Villa na resort natin. Malapit na malapit nang matapos yan at may kakandak tayo mga exclusive bootcamps sa lahat ng mga trainings and seminars na kinakandak ni Boss RDR. Abangan nyo yan mga boss. Thank you so much.